Maayong adlaw!
For
For today's video nga guys ay makikita na namin sa wakas yung nabili naming condo dito sa Lapu-Lapu. Mga 3 taon na siguro guys ang nakalipas simula nung mabili namin tong condo na to, pero ngayon lang namin siya makikita ng personal.
Mga
O diba exciting guys, ang daming adventure ng pag-uwi namin. Char! Bali, nakuha ko nga pala itong condo guys noong 2019 siguro yun. Hindi ko na maalala.
O, diba?
Ulyanin na siya. Naalala ko lang ay sobrang dami kong pinagdaanan bago ko makuha ito. Ang sukat nga pala ng unit na to guys ay 60 square meter. Meron siyang terrace, merong sala, merong maluwang na kusina, L-type, at meron din naman siyang dining area. At meron din siyang dalawang bedroom at isang maluwang na CR. At guys, andito siya sa pinakatuktok ng building.
R.
Kaya nakakalula talaga siya guys.
Naka kuha
Kung nga pala ito ay hindi pa ganito yung itsura. Pero napag-isipan naming mag-asawa na ipa-renovate. Ito na nga ang kinalabasan, o diba, bongga.
at ito
At syempre, pati gastos, bongga.
sobrang
Sobrang mahal naman kasi magpagawa, lalong-lalo na dito sa syudad.
kahit
Kahit na lahat ay nakakontrata talaga, hindi pwedeng arawan.
buti
Kung nasa probinsya lang ay pwede mo naman silang bayaran ng arawan. Dito sa city, naku, hindi pwede yan.
dito
Lahat nakakontrata. Pati kisame, kontrata. Kasama na rin yung CR. Kasi hindi naman ganyan yung CR dati. Nakaano lang siya, pintura lang ba yung wall. Masasabi ko namang sulit yung gastos guys kasi makikita mo naman na maganda yung kinalabasan. Sobrang saya lang talaga guys na ngayon finally nakatungtong na kami dito, kaming mag-asawa. Sobrang sarap sa feeling na yung pinaghirapan namin, ito na siya.
Maluwang naman yung unit kasi naka 60 square meters din siya, may 2 bedrooms. Pero mas malaki talaga yung aming pamilya, buyag.
Thank you Lord.
Walo nga kasi kaming magkakapatid guys, kaya ganun.
It was really difficult like the transfer. Transfer, we stay 14 hours in Singapore in the airport with kids.
Just waiting.
Yeah, just waiting with kids.
Hi!
It's Alexandre.
Hello.
Maybe I did
Actually, we encountered same situation. Yes, we are just waiting.
Attends, je parle avec tonton.
Bobby!
Qui ça? C'est pas grave, c'est pas grave.
Tanaw! Ah!
Just play. Play with kids. Amuse-toi avec les enfants.
Ato guys, nagkampat sila. Hi, Bre!
Mais c'est pas grave, faut pas taper, mais amusez-vous.
CR.
Yeah, so you come, you was in Manila.
Yes,
But I don't understand how you come from Manila.
Our master bedroom. Medyo kampat na siya. Anywhere.
How it's possible? With a boat.
It's a big ship.
Like ferry, ferry.
Yeah.
Ano kayang hinahanap ni Mayora at hindi niya mahanap-hanap? Kung nakita niyo yung iba naming video ay magkasama nga kami ni na Maria na umuwi.
Anyway guys, pero
Pero hindi sila dito matutulog dahil nagrent sila ng condo unit na katabi lang din dito.
dito
Dito na lang muna sila dumiretso para sabay nga kaming kumain kasi sinundo sila ng papa niya at uwi rin sila kaagad.
uuwi
Nagpunta lang talaga sila dito para makuha yung bagahe nila Mary kasi bibigat nga naman, hindi pwedeng dadalhin nila sa Camotes.
rin
Pupunta pa kasi sila ng Camotes guys bago sila umuwi ng Leyte. Papasyal muna sila doon sa amin kasi meron silang nabiling lupa doon at gusto nilang makita. At ngayon nga, andito na kami sa kabilang building. Ihahatid na namin sina Maria sa kanilang narintahan na condo unit.
Bali
Ito nga pala yung pinakabago nilang mga building guys.
at
Limang building nga ito at meron napakalaking swimming pool. At ang ganda ng view dito guys.
marami.
Marami pa yatang available dito na rooms. Kaya kung gusto nyong mag-avail ay mag-avail na kayo, di ba? Parang agent lang, char.
Thank you for watching guys. Bye bye.
Pila dito ang bago ay. Bago da ba ako mo?
Wow!